Mga idol, bali magpa-video ako ni Bibi.
Ah.
Manguha na lang kog bunog, i-upload ko dito sa channel na to ha. Tarong mag-video abi ha.
Lagi. Sidlit.
Mga idol, before anything else, ito yung huli sa pangalimango namin, no? Sana panoorin niyo yan sa It's Me RamJo, no? May isa na akong huli dyan, di ba? Bunog. Yun na yun. <laughs> So, simulan na yun sa video ngayon mga idol eh. Oh, kasama ko ngayon mga idol si Boss Iti.
Oh, dira.
Oh, napa mga idol oh, Oscar.
Sidlit.
Oh, batas ini gamay bi kay manguha ko bunog. Mga idol ha.
Dira, dira.
Kasi content ko to mga idol. Kato silang Master Dan nandun pa sa gitna mga idol, naghanap lang, magtawag lang daw sila. Kung meron. Pauwi na pala kami mga idol. Tapos na kami, tapos na.
Oh. Tapos na eh.
Nag-vlog, ha?
Kapoy naglakaw.
Oh, tapos na. Pero dito, may lumubog dito. May lubog. Diara ka ti.
Tignan ada. Dah, naa na ron.
Naalig gini kay lubog man.
Naa na, naa na, naa na.
Ti. Diara ka ti ay samok ti kay mag-vlog ti. Diara ti ah. Diara ka. Na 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 na.
Oh, tanawa na. Sidlit sa imo.
Guba man kahoy.
Ay lagi. Naalig gini. Naalig bunog mga idol kay lubog man ingon man Master Dan basta malabo. May bunog. Wa man. <laughs> Wa man ay.
Eh.
Wa mga idol.
Dito nahan.
Ha? Wa man ay mga idol. Lubog lang siya. Pero walang isda. Ay, ala, tara lagi. Naa lagi.
Naa lagi.
<laughs> Dali be, tarong nga lang di be, video be. Naa mga idol. Naa mga idol. Short video lang to mga idol, hindi masyadong mahaba. Para may upload lang ako dito. Ay!
Sa na?
Kita eh.
Saan? <laughs> Ha?
Maniit mga idol.
<laughs>
Nawa, pa.
Ay, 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 ay. Sidlit, sirit.
Sidlit jud. Naa man to isda mga idol, nawa man.
Asa raman?
Makita ko sa lagi. Wa jud. Tara, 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 tara.
Tara, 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 tara.
Ay nawa jud.
Tuara dito.
Ha?
Tara diri.
Naman.
Tara diri. Dia, dapita. Iya, dako na to.
Ti ang kanti. Ha? Dako na lagi.
Good sa to.
Kaya nga oy. Ala, tara, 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 tara. Ang video be, ang video be.
Dara, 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 dara.
Ang video. Palayo be, palayo.
Dara, dara, nadia, nadia, nadia.
Palayo be, palayo.
Dara, dara.
Tara, tara. <laughs> Tara oh, oh idol oh. Tara, tara, klaro kayo. Laki na no, laki. <laughs>
<laughs>
Oh, idol oh.
Good na kayo.
<laughs> Oh, di ba?
Lami ana bunog eh.
Good size no, idol. Nag-upload lang talaga ako dito. Oh, di ba tayo no? Tarong nga.
<laughs>
<laughs> Ayan. Mga idol.
Dito, sinapa dito.
Oh, sige boss.
Diri ka no.
Nangalimango man ako mga idol, pero wala akong nakita. I-upload ko to dito mga idol.
Ayos ba? Ha? Tarong na yung video ni mo da.
Ayos kayo.
Tarong na yung video, bi.
Tarong kayo na, sari ka.
Pakita po si Iti.
Kita bitaw mo duha.
Hold on! Ah, tara sila dito mga idol. Oh.
Tara dito sila mga idol.
Pauwi na pala kami mga idol. Pauwi na kami.
Uwi sa na pagkatong agana na.
Nagawa-gawa lang ako ngayon ng content dito mga idol.
Dito.
Uwi gid ako pagkatong agana na.
Agay. Daghanan ko ay, ito na.
Ha?
Asa na ba na eh?
Nakuha to eh. Ako tong.
Goods na kayo.
Diri, diri. Malabo diri. Diri, malabo. Diri, malabo lagi.
Dire sina ano.
Kita eh, pakag maniit ba?
Nagkuha na palubong-lubong ra sila.
Tara, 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 tara mga idol. Tara, dako kay. Tara, tara, tara mga idol.
Tara, tara, tara.
Tara, tara mga idol. Tara mga idol. Tara mga idol. Bunog. Lami, kalami.
Asara.
Nawa.
Nara to dia, ay, nara kana. Dia.
Eh.
Sara man.
Nawa.
Ay.
Sige. Teka lang, video lang dabi.
Tara.
Ay, tabag kuha, bi. <laughs> Naugta siya mga idol. Eh. Nawa.
Nara to dia.
Uy, kadako ato.
Nara lagi dari kilid lagi dia kilid.
Ano man? Dire?
Oh.
Ano aman? Tabangan ko nimo dong. Eh, nag-vlog ko sa It's Me Ramjo.
Nara man.
<laughs>
Saan pularat doon. <laughs>
Nawa, jud. Eh, tara, tara mga idol.
Oh, naara na siya.
Tara. Ah! <laughs> Ala, okay. Eh, <laughs> sudaan ako ni mga idol. Ako jud ni mga idol. Ako jud ni siya. Okay. Ako ajud ni. Dalong ko ni sa balay kay.
Sudah nanti.
Sulan TV. Di lang sana isud sa tong kuha TV.
Alay kay lisod ako agi diri.
Ah, okay. Mga idol. Ito, mga idol. Oh!
Jagor.
<laughs>
<laughs> Dira na pa na oy. Ito ah, na pa na dia.
Ha? Napa? TV.
Ila ba ila?
Balion ko ni.
Ay oy.
Ay na balik ah.
Ha?
Ay na.
Di lagi balion. Para buhi pa nag-abot. Mga idol, dadalhin ko to sa bahay. Lagyan ko ng ano to, malunggay. Sabaw. Ayun. Ayos. Dire.
Dira ah, dira. Dire ba?
Hold on! Ito mga idol ay, bagungon. Ah, ako lang bit-bit niya ani. Daghang kayo oh. Oh, mga idol oh.
Dagko pa to.
Naglaway si bibi ani mga idol. Teka, teka. Basig na isda pa ni. Teka lang mga idol ah. Takuas bunog. Uy, di ko ah. Di ko ah jud mga idol. Agay!
Ito na.
Agay, agay! Maniit da, yung mga maniit diri oy.
<laughs>
Lain na bro maniit mga idol ay. Kana bang ara mga idol ay, dami oh. Oh, tingnan niyo. Oh, dami. Oh. Oh, mga idol oh. Yo, malalaki. Oh, sari-sari ito mga idol. Oh, sari-sari.
Dagko ayo.
Lagyan malunggay ba lami na. Te, isod sa te be, ako redaan niya nagbitbit na gulit te.
Tunuan.
Napa man to'y duha te. Ako redaan na niya te ah. Oh, gamay ra man ang bagungon kunin mga idol. Kunti lang.
Do na po rak mo.
Okay. Okay.
May nagnapa dia.
Ha?
May nagnapa na dia. Napa ka?
Ano na? Bagungon ang noon, bi. May daghan, bi. Bagungon. Ha? Wala na.
Wala.
Mga idol. Mamaya ulit, mga idol. Mamaya ulit. Dire, bi, bi, bi.
Na ako na eh. Naa, naa.
Pasig na may lubog.
Naa na ato ni. Hindi ni may tabagwa.
Ha?
Hindi ni matabagwa basta na makay lubog.
Ayan. Oh, teka lang mga idol ah. Teka lang mga idol. Kapkapin ko dito mga idol, baka may bunog to. Malabo man. Malabo ba? Uy, tura lagi.
Tara.
Na, dara oh.
Haman.
Na, dire pa dong.
Dire aliti.
Alihida tibi. Ligti, tabangi ko ti oy.
Tabangan ka da.
Nati aliti.
Tabangan oy.
Tabangi ko ti. Na diha ka ti. Alihida ti, alihiti ti. Alihida ti, alihiti. Sabi na. Kasi magdala ako sa.
Laas laman.
Ala, tura, tura lagi.
Tara. Tara, natamakan na ho.
Da. Ha? Oh, sige, bi, bi.
Tamakan na ho. Na dire.
Nadira na pa to dira.
Na dire oy daghan.
Tisa, tisa, tisa. Tisa. Pag-video ra, bibi. Na, pag-video ra. <laughs> Ah, nagulat siya mga idol.
Nakuyawan ko oy. Nagulat ako mga idol.
Gusto niyang sumama mga idol. Mag-video ra ka, bi. Kaya makita sa mga idol aking paghuli-huli. Nawasawa noon.
Na dire dako de dire.
Oh, tara, tara lagi, bi. Na lagi. Na lagi, na lagi siya dito. Tara, tara, tara. Tara, ti.
Dire sud nas kuan.
Ti. Na, bi. Wah, jud.
Nara dire dire to.
Huh? Oh, ato nang balikan ron.
Dire to. Dako oy tamakan na ho ni kuan ba bugon sa.
Oh, na ada lagi. Dara oh, na lagi diri ti. Na diri ti. Dara, dara, na lagi diri, mga idol. Na diri mga idol. Be. Dara, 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 dara. Dara oh, oh, oh. Oh, dara.
Tara.
Oh, dara. Sus.
<laughs> Wah.
Wah, jud. Di lang ka biya. Nati dakpit, dakpati, dakpati.
Ada dira.
Na dara, na dakpati. Dara, dara mga idol. Dara.
Tara.
Oh, dara mga idol oh.
Oh.
<laughs> Ang laki. Oh, mga idol, oh, laki. Ayos, pwede na to. Tama na to mga idol.
Dire to oy.
Bebe, isog siya dito, be. Be, isog muna. Isog muna.
Okay.
Ako sa rapit. Na.
Na dira diha to diha.
Sige, practice og video, sige. Sige. Na, na. Oh, padoko gamay. Na. Dito daw, meron daw dito mga idol. Ganiha pa rin tawa na mga idol.
Sakit oy nako ano ko ah.
Oh, ito lagi.
Natamak na ho ni.
Na, sige ti. Na, di, ti. Tara, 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 anak bitaw. Na bitaw.
Kita naman na unan.
Huh.
Nara na dira.
Dara, dara mga idol. Dara mga idol. Nasa aking bilahan mga idol.
Haman.
Dara. Oh. <laughs> Mga idol, oh, may pangulam na ako.
Okay, good na kayo.
Kami ni Mrs. mga idol, oh. Oh. So, yun na nga mga idol. Ito lang. Ito lang mga idol kasi mauwi na kami mga idol. Oh, nagtiyaga lang talaga ako mag-video-video nga mga idol. Or may upload ako sa channel na to. Sige mga idol, kita-kits tayo sa bahay. Mag-shoutout tayo doon mga idol.
Sige mga idol.
Yan, mga idol, andito na ako sa bahay. Kahapon pa yun mga idol. Dugtungan ko lang yung video na yun. Ito na yun mga idol, oh. Nilinis si Mrs. Oh. Bunog. Okay ra kay video ante ka ma?
Idol. Okay ra kaayo.
May noon.
May talent fee.
Dito mga idol, oh. Binigyan niya sa akin ni Master Dan, oh.
Papi.
Ha?
Ang talent fee na ko ha.
May noon, oh. Ayan. Ayan, bunog. Oh, di ba? Nagano ko mga idol para may pangulam kami ngayong umaga. Kahapon pa yun namin kinuha mga idol. Ano? Tsaka may nakita akong ano doon mga idol, puto. Puto, kinabaligya. Samahan niyo ko mga idol. Magkuha pala ako ng tanglad. Tanglad mga idol. Tsaka ano. Ay, pirtohon na ni mo ma? Ah, pirtohon. Ang bagungon. Tanglad lang. Di lang ko magmalunggay. Ha? Ito mga idol. Oh. Ah, hindi. Magkuha sa kog puto mga idol ah. Magkuha sa kog puto mga idol. Dito sa ano mga idol oh. Yan. Dito. Nakita ko kasi kanina mga idol may puto ba? Balanghoy. Pudam! Naay puto pa no? Ah. Kukuha kog puto be.
Imong pakdawon?
Hanya rabaya day.
Imo pakdaon niya?
Ay ayaw sa ron. Good morning.
Morning, mga idol.
Ayan mga idol ay. Ito, puto.
Ham, ham.
Tagpila man ni day.
20 ko na ka mamili mo lagi bilin.
Akay mamiri day.
Init na ni. Oh, init.
Oh, kumao ba kog puto yung tahan kuya?
Ah, unya na ni. Ay, yung luto niya mga idol is kabitsi. Ano pa luto mo day?
Munggos, langka.
Munggos. Ayun. Ngayon sana gawin ulit yung ano, yung nag-ano kami dito. Ano?
Ah.
Ano, natuwa pa siya mga idol nga na-delete ko yung video. Sabi niya, sana all.
Oy, may noon.
<laughs>
<laughs> Ay di, hoy joke ay pero nalipay jud me. Oh, di ba?
Hindi ko na-upload yun mga idol, na-delete talaga yun, di ba?
Bitaw,
God,
Oh.
Sayang no.
God.
Sabi dali-dali na ba doon ako ato ya?
Oh, sige lang, okay lang.
Ah, okay ra.
Oh, next time. Siguro bukas.
God.
Bukas ya? Kay magluto ko alas
Oh, bukas magpa
Yeah.
2.
ha?
Mag alas 2 ko magluto.
Oh, bukas.
Kay di man ako kaya og alas 4 na.
Na, regular customer.
<laughs> Bukas.
Regular.
Pila na sila anak ya, pila na.
Oh, magpila.
Angay. Musa jod me.
Oh.
Di ah, first kuan man eh.
Ay, unsa do.
Ah, ano, gusto ko lang yung patunayan na
First batch.
Pauwi.
totoo yung sinabi ko mga idol, no? Na bura lang ba?
Oh, bitaw.
Nabura yung video na yon. Oh, di ba totoo?
Ay, oo.
Ah,
Perte ang kaon ano eh.
<laughs> Sige. Dai karon ra ni.
Oh, sige ah.
20 jud ni.
Ha?
20.
Oh, kamamiri promise.
Ah.
Naman gibilin dire.
Ah, sige. Unya na ni Day.
Huh, mga idol, andyan pa ba kayo mga idol? Di naman matouch ang camera mga idol. Ayan. So, ayan, magandang umaga. Dugtungan ko lang yung video namin. Masarap to mga idol, oh, puto. Ah, di ba? Ito yung ano ko mga idol, i-share sa inyo. Ayan oh, na ano na dyan. Ito yung ano ko dito mga idol, balwarte. Sabi no, parang maano na yung kubo ko mga idol, oh. Maano na siya. Parang maano. Basta dito lang yung akin mga idol, oh. Sa miss kay misis dito lang, oh. Dito. Street doon. Yung lote ba? Dito wala na, iba na. Saka dito hanggang doon, oh, sa may yero na parang ginawang bakod. Diyan lang hanggang mga idol. Yung lote ni Mrs. Tapos yung dito lang hanggang, oh. Tapos yung pinatayuan namin ng bahay ngayon na bago mga idol. Sa ano yan? Lote yan sa kapatid ni Mrs. si Ate Tata. Bali bininta niya ba kami yung bumili. Worth 15,000 mga idol. 15 ba yun? Iwan ko. Basta nasa ganyan mga idol. <clears throat> Ito, ilagay ko to sa bangungon. Sabawan ko lang bagungon. Tapos sabi ni Mrs., prituhin niya daw yung isda. Ay yung nililinis niya. Oh, nice, di ba? Idol. Nice, nice, nice. Okay. Ito yung palibot namin mga idol. Magang-maga ngayon mga idol. Mamahaw pa ko. Sana mamaya na darating yung makasama ko para mamahaw sa ko. Makapahinga man tayo ng konti mga idol, no? Kumusta mo ka ma?
Raman.
Okay ra ka? Binabrush niya yung ano mga idol, bagungon. Yan lang yung ginawa ko mga idol kasi malalaki naman. Tapos kami lang naman ni Mrs. kakain. Oo, yung bagungon ba mga idol. Sabaw lang yung ano ko dyan mga idol, habol ko dyan. Oh, ito na yung isda oh. Oh, nilinis oh. Ito yung huli ko lahat kahapon mga idol. Ayan. Bunog man ay puto ma. Oh. Ito ba mga idol. Prituhin to ni Mrs. mga idol. Okay, mamaya na lang ulit mga idol sa pagkain. Hindi ko na pakita pagluto. Samahan nyo kami. At saka shout out tayo mamaya mga idol ha. Ay, gusto ko lang sabihin or gusto ko pasalamatan si Ate Jocelyn. Nagpadala siya ngayon mga idol kasi nakita niya daw yung vlog ko. Na ganun ba, yung naburang video na gusto niya gawin ko daw ulit yung ano doon, pag libre ng ulam ba? Tama ba ma? Nagpadala siya mga idol ulit. Gagawin ko doon pa ano. Wow, thank you. Maraming salamat eh Jocelyn. Tsaka nagpadala siya ng pang flashlight. Yung flashlight ko mga idol, ito mga idol oh, hindi ko to napakita sa inyo eh. Ito yung flashlight ko. Pinay na nak, pinay nak. Nag-vlog pa panak. Ito yung flashlight ko mga idol, oh. Nilagyan ko na din ng lagay ng camera. Yung camera na yan, dito yan. Tas with casing. Ano? Bago to mga idol kasi yung ganito ko, nasira yun. Kaya Basta, nasira yun. Bumili si ate ulit, nag-order. Tapos kay Dan, coming na. May bayad na dyan. Kasi mahina din yung ano kay Dan, mga idol, flashlight. Tapos kay Master Ramel sa huli. Total, may ano pa naman siya, magagamit ba? Pagkatapos kay Dan, kay Master Ramel, pero nagpadala na si ate dyan ng para dito, mga idol. Ano kasi to, mga idol? 2,000 plus. Ma, magkano nga yung mag-order ka nito, ma?
2035.
2,035, mga idol. Ano siya? High, tilisin, oh, ano man ni ma?
Noong
Araw?
kuan na na hiksin.
Hixin Fire. Hixin Fire. Ayan, mga idol. Maganda siya. Tsaka yung bigat niya, mas maganda talaga kung mabigat ang flashlight para lalo na sa lalim ng tubig ba. Hindi magaan, di ba? Kasi dagdag pabigat siya sa'yo para mas lalo kang pupunta sa ilalim. O, di ba? Maganda siya. Malakas. So yun, mga idol, yun lang. Maraming salamat eh, Jocelyn, sa lahat ng kabutihan mo. At nag-ano din siya, mga idol. Basta, hindi ko lang sabihin yung iba, mga idol, ha? Ha? Sige, mga idol, mamaya na lang ulit sa pagkain, mga idol. Basta, shout out tayo mamaya, mga idol. Ayan, mga idol, tapos na si Mrs. magluto. Ito, yung kinuha ko kahapon sa dagat. Tsaka ito, kinuha ko din sa dagat. Yan tayo, mga idol.
Kain tayo mga idol.
Sakit, mga idol eh. Natunok mo dyan ko pagkuhaan niyo, mga idol, pang sa bagungon ba? O sa buongon, natunok ko. Di ma, pasalamat ba be?
Maraming salamat sa grasya mo tayo ko na na matagabas sa
Men, napakaingay ng aso, mga idol. Istorbo sa paggabi. Ano, basta, maraming ano ba, aso dyan, oh. Ng gabi, wala akong masyadong tulog. Kasi imbis na masarap yung tulog mo, na babangon ka kasi napakaingay nila, parang nag-aagawan sa isang babae. Ang yung problema dun, mga idol, yung babae, dito pupunta sa amin, hindi naman yan sa amin. Lalaki sa amin. Iba na talaga yung panahon, mga idol. Babae na talaga yung ano. <laughs> Babae na yung ano ba, pupunta. Pastilan me.
Babae na. Oh, tikman natin tong bunog.
Ah, sarap talaga sabaw, mga idol. Bagungon to, mga idol. Sabaw ko lang. Ah. Lalaki ng bagungon doon, mga idol. Kung gusto mo mga bagungon sa isla Bambanon, laki. Lagyan lang siya, mga idol. Eh, may sugpo man to, ma. Kain na mo.
Hindi, nakalimot ko.
Sugpo niya, mga idol. Nahuli ni Master Dan to. Ah, diba? Binigay ni Dan. Tsaka yung alimango nga pala, mga idol, diba binigay yun na Dan. Ulitin ko dito sa vlog, no? Ah, ano yun, mga idol? Ah, iniwan ko sa kanila talaga kasi para maibinta ba, mga idol. Nakahuli kasi ng isa pa si Dan nung nag-off cam na kami. Nakahuli, tapos binigay pa rin ni Dan kasi gusto niya kumain ito. Eh sabi ko, wag na lang para gawin na lang pera para ano ba, may magamit din sila, mga idol ba. Si!
Tinguwag sa budget.
Ha? No, tanglad. Yan lang.
Pangutos do na po di. <laughs> Di na po tuslo.
Shout out tayo mamaya mga idol ha, sa lahat ng nanood ngayon. Kain muna tayo bagungon. Siyempre kain tayo muna bagungon mga idol. Salamat din sa suporta ninyo sa mga solid dito na solid doon mga idol. Alam ko yung sa kanyo dito, patingin-tingin na lang, kita-kita lang, silip-silip. Salamat. Sana wag niyong pabayaan yung channel namin. Main channel mga idol, RamjovlogOfficial. Yung ano ba? Adventure ba mga idol? Dako ama, di man ang kuha ma.
Naman na. Wa?
Eh, wala lagi ma. <coughs> Mabas siya.
Ang takas ani. <laughs>
<coughs> Ito siya mga idol oh. Yeah, lumiritso. <laughs> Ito siya mga idol. Sukaan natin mga idol. Suka muna natin. Kailangan natin iluwa tapos lagyan muna ng suka. <laughs>
Ah, gaga.
Hi Sir Ron.
Ngita ako og gagmay kay favorite na.
Kung nanonood ka pa ngayon Sir Ron, maraming salamat. Ay Ma'am Det.
Nood yun si Siron eh, palagi.
Ma'am Det. Salamat sa suporta.
Every morning.
Ma'am from UAE ba? Salamat po. Kay Kuya Mar. Kay Kuya Ray, Ate Mary.
Ate Mary.
Ayan. Kuya Eric Ingabo, Ate Wina Ingabo. Ayan. Ate Jocelyn.
Kay Sis Clarice.
Ma'am Clarice Vergaha.
Kan kag bagongon sis?
Ang kaon yan.
Sis Clarice.
Hindi yan kakain, mayaman yan.
<laughs>
Yayamanin. <laughs> Joke. Kain tayo, ma'am. Kain tayo, ano? Pulis ko, ano, ma'am?
Ano yung pulis ko?
Kain tayo, ano, pulis ko, idol. Mag-ingat ka dyan sa Dubai.
Sa Abu Dhabi. Dubai daw yung Dubai.
Abu Dhabi di ay.
Iba ang Dubai, iba ang Abu Dhabi. Iba ang UAE mo ilang country siguro.
Oh, wow. Ah. Mamaya tanghalian yan, hindi maubos yung ito ba? Diba? Kung hindi ako nanghuli, malalaki mga idol. Ganun lang pala pag malaking hibas mga idol, pupunta lang ako dun. Kumuha ako ng ganyan, no? Sarap. Masarap, ma, di ba? Okay lang. Hindi ka naman yata kumain, ma.
Nang kaan eh?
Isda. Nilagyan mo to magic?
Wala.
Hmm?
Asa?
Hmm?
Wa eh.
Hmm?
Sarap ng bagoong sa dagat pa nga, idol. Hindi pait, no?
Masarap to, mga idol. Hindi pait.
Pero sa pispan, ano, pait.
Pait. Dagat ka, wild ba wild? Pero magabi yung wild, malalaki. Kaya wild, wild no. Yung iba wild, maliit. Wild chicken, maliit man din. Di man maabot ma. Mga pa ko ani pohon. Di yun. Di yun maabot mga idol. Kay gahi man.
Ano naman na siya? Gahi. Sige, sobra anong luto, no?
Bawo ni mama. Nga na bi, bukon ko na unya bi. Mga idol, pasensya na ha. Pasensya na sa oh, awa na diya.
Busog na pang.
Mag-shout out na lang. Bi. Salamat sa lahat ng nanood ngayon. Hanggang ngayon, mga idol ko. Woo, mga idol! Yan yung trademark ko, mga idol. Saka, yung susme Ginoo. Ah, dati, susme Ginoo. Ngayon, oh, mga idol, may noon. May noon. Actually, may ano talaga yung may noon, mga idol. Gadon, sa mura. Ginaya ko lang.
Ano, gaya.
May noon. Ala, na-disgrasya lagi si Pedro, si ano, Alpulano. May noon. <laughs>
Be.
Kaihi. Shout out. Doon ka kumuha sa ano ma? Sa ano yung title na yun? Nabura? Ay, hindi no.
Mabura siguro.
Nagkuha man ta dito shout out.
Oh, salain na po.
Silain. Ay.
Kanang nanghingi ako sa isang vlogger.
Ilang kunin?
Charity vlogger.
Marami comment.
16 naman pero mangita ta sa uban, ha?
Okay. Balik-balik, ano.
Be. Good morning. Oh, nag-comment si ano, oh, Suruyang Electrician, Dol. Shout out Dol.
Shout out kay ano, Suryang Electrician.
Kay
Pa-support ang kanyang channel, mga idol. Suryang Electrician.
Para ma-monetize na no. Kay Elmer Bergado, first tayo ngayon mga idol. Kay Sharon Murata. Kay Joseph Magdura, maayong buntag idol.
Thank you.
Maraming salamat dol, sabi ni Suruyang Electrician. Kay Maria Rosila Luro, shout out kay Myrna Nidik, kay Janine Mamon, kay Charlotte Avila, parang bata Padilla.
Ano?
Kay Elizabeth Santos. Kay Kabuloy Vlog TV.
Dagko arani.
Kay ay Clar. Di ko kakuha na yung kasago. Clar Katin.
Ma, plon jud ning lubot ani ma.
Kay nga, yan lang ang 16 comment lang ang nandun sa ano. Hanap tayo sa iba be. Sa diri sa another blessing na lang siguro ang magkuha.
Ah, paspasin mo ma.
Shout out kay Jima Dumalag, kay UGTV Channel, kay Kuya Ganggang, kay Elizabeth Balbalusa, kay Rowel Balsumo, kay Kia Place,
Ah.
kay Glenn Magnaye,
Salamat.
kay Ninita Guangco, kay Allen Molino, kay Ghost Oracle, kay Ifyusiki, kay Teresita Batuhan, kay Noel Manango, Mananggo kuno siya, kay Melvin, kay Dance Vlog, kay Janine Mamon, kay Hilmera.
Mananggo eh.
Hilmira, oh, shout out Hilmira, kay Divina Serrano, kay Bernard Formentera, Michael Formentera, isa lang kayo dol.
Putulin ko to.
May nag-comment na na Michael Formentera.
Ah.
Kay Abigail Mingarin, kay Nuli Katapang, kay Harold Santiago, kay GR Autida, kay Marcelo Nazaret, kay ay, shout out kay Truyans, kay Jomar Sarati, kay Ariel Basitas, kumusta ka na Ariel Basitas, kay RG Bagabuyo,
Yun. Idol, salamat. Florians. Ayan. Hanggang dito lang to. Wala pa ma?
kay
Nasa to pa na gabi eh.
Virgie Rujas, kay Kasol TV Vlog, Rene Taipin.
Ayun. So ayan mga idol, yun lang lahat ng ano sa shout out. Maraming salamat sa lahat sa inyong panonood dito mga idol sa channel na to mga idol. Thank you, thank you, thank you sa pagsilip-silip nyo. Sana bago kayo umalis at di nyo tapusin mga idol ay mag-like naman kayo mga idol.
Oo mga idol, maraming salamat.
Bye-bye. Bye-bye mga idol.
Bye-bye.
Bye-bye.